Ito na ang estado ni Talia nang isugod ni Rootsman sa vet clinic.
Talia.
Isang magandang araw, mga boss amo. Ito ang sinapit ni Talia, isang Rottweiler na pagmamay-ari ng ating follower na si Rootsman. Si Rootsman at ang dalawa niyang Rottweiler ay nagpapakwok at bigla na lang hiningal si Talia. Regular naman daw silang nagpapakwok ng three to five kilometers, pero ngayon ay kakaiba ang kinikilos ni Talia. Ako ay nakaka-relate sa problema ni Rootsman dahil itong si Bullet ko ay ganun din ang kaso. Alam nyo ba na muntik nang mamatay si Bullet dahil sa heat stroke? Paano ba natin maiiwasan ang heat stroke? Definitely, hindi sa iniisip nyo na huwag nyong ilakad o ilabas ang mga aso nyo. Ang heat stroke ay ang sobrang pag-init ng katawan ng aso. Kumbaga, sa sasakyan ay ito ay nag-o-overheat hanggang sa maapektuhan ang kanyang internal organs hanggang siya ay mamatay. Ngunit hindi naman lahat ng nahi-heat stroke ay namamatay. Kailangan mo lang tong maagapan.
Talia.
Kapag ang paghingal ng aso mo ay parang sasakyan na ayaw umandar at ang kanyang tiyan ay tumutupi na sa paghingal, ito ay isang sign ng heat stroke. Kapag ganun na ang simptomas ng iyong aso, ay itigil mo na ang iyong ginagawa at pumunta ka na sa pinakamalapit na vet clinic. At kung sakaling imposible ang pumunta sa vet, ay kailangan luminong ka o maghanap ka ng lugar na merong electric fan at itapat mo doon ang aso mo. Basain mo ang mga singit-singit ng kanyang katawan. Imasahe mo ang kanyang katawan upang siya ay marelax. At higit sa lahat, dapat ikaw ay kalmado. Ito na ang estado ni Talia nang isugod ni Rootsman sa vet clinic. Halos wala ng lakas at halos wala ng buhay. Papaano naman maiiwasan ang heat stroke? Una sa lahat ay alamin mo ang kapasidad ng iyong aso. Ang kapasidad ay nakadepende sa aso mo. At kung ikaw ay maglalakad o gagawa ng activity na kasama ang aso mo, dapat hindi tirik ang araw at hindi dapat mainit na mainit ang panahon. Bigyan ng break time o pahinga ang aso sa bawat activity upang hindi masagad ang kanyang pagod. Sa kaso ni Rootsman ay alam naman niya ang kapasidad ng kanyang aso dahil lagi naman nila itong ginagawa. Ngunit ang hindi niya na-anticipate ay ito palang si Talia ay may regla. At kapag ang aso ay may regla, mas madali silang mapagod. Kaya dapat ang normal na activities ng aso ay babawasan din. Ito na si Talia ngayon. Unti-unti nang bumabalik ang kanyang lakas. Siya ay nakaswero dahil sa dehydration. Ang kagandahan, siya ay umiinom na ng tubig at siya ay nagre-respond normally.
Talia.
Ang heat stroke ay walang pinipiling panahon. Kahit maulan, kahit bumabagyo, kinabukasan ay pwedeng ma-heat stroke ang aso mo. Ang mga kasong ganito ay maiiwasan. Ngunit kung minsan sa buhay natin Maiiwasan natin kung ito ay atin nang naranasan. Kaya sa nakapanood ng video na ito, ay pakishare sa mga kaibigan nyong may aso. At kung minsan ay kailangan din nating magpahayag ng suporta sa taong may problema. Dahil hindi natin alam, ang suporta na yun ay kailangan din nila. Salamat Rootsman sa pag-send ng mga video clips at sa pag-encourage sa akin na gawin ang video na ito. Hangad ko ang tuluyang paggaling ni Talia at hangad ko na sa susunod ay mas alam mo na ang iyong gagawin at huwag kang susuko at huwag kang bibigay na hindi mo gawin, na hindi mo i-fulfill ang buhay ng iyong aso. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.